I-explore ang biblical story sa aming channel, panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Samahan mo kami at maging inspirasyon.
Taong may di natitinag na pananampalataya na namuhay ng hindi maisip. Taliwas sa lahat ng lohika, ipinakita niya sa mundo ang isang aral ng pag-ibig at pagtubos na sumasalungat sa pang-unawa. Tuklasin kung paano mababago ng sinaunang biblikal na dramang ito ang iyong pananaw sa pagpapatawad at katapatan. Manatili sa amin at tuklasin ang mga misteryong nakatago sa kamangha-manghang kwentong ito. Bakit inutusan ng Diyos si Hosea na pakasalan ang isang patutot? Ang kwento ni Oseas, isang propeta ng Diyos, ay nakakagulat ngayon gaya noon. Sa Oseas isa, isa tandang bawas dalawa, tinawag ng Diyos si Oseas at binigyan siya ng isang kakaibang utos. Humayo ka at magpakasal sa isang babaeng madaling mamuhay at magkaroon ng mga anak mula sa pagsasamang ito. Upang maunawaan ang salaysay na ito, mahalagang malaman ang kontekstong panlipunan ng panahon. Si Oseas ay hindi basta-bastang propeta, siya ang una sa labindalawa menor de edad na propeta ng Lumang Tipan. Ang kanyang pangangaral ay naganap sa panahon ng pagkakahati ng kaharian, pagkatapos ng mga panahon ni David at Solomon, nang ang bayan ng Diyos ay nahati sa dalawang bansa pagkatapos ng digmaang sibil. Si Oseas ay nagpropesiya ng mahabang panahon, lalo na sa panahon ng paghahari ni Jeroboam I, nang ang Israel ay nakaranas ng walang katulad na kalayaan at kayamanan salamat sa tagumpay sa ilang mga labanan. Gayunpaman, habang dumarami ang kasaganaan, lumala ang moralidad sa lipunan ng Israel. Ang isang kultura ng katiwalian at moral na pagkasira ay lumitaw, at ang Israel ay nagsimulang iugnay ang mga nagawa na ginawa ng Diyos kay Baal at sa pagsamba sa mga paganong Diyos. Ang kwentong ito ay humahantong sa atin sa tanong, paano maiimpluwensyahan ng kayamanan at tagumpay ang mga pagpapahalagang moral ng isang lipunan? Si Oseas, kasama ang kanyang hindi pangkaraniwang misyon, ay naghahatid ng malalim na pagmumuni-muni sa katapatan, pananampalataya at mga kahihinatnan ng paglayo sa mga turo ng Diyos. Sinira ng mga Israelita ang kanilang tipan sa Diyos at hindi na sinunod ang kanyang mga batas. Gaya ng sinasabi sa Oseas walo, isa, ilagay mo ang trompeta sa iyong mga labi. Gaya ng isang agila na sinasalakay ng kaaway ang bahay ng Panginoon, dahil sinira nila ang aking tipan at naghimagsik laban sa aking kautusan.
Ang idolatriya at pagtataksil ng Israel ay nakita ng Panginoon bilang isang uri ng espiritual na pangangalunya. Ang mga tao ay nag-aalala lamang sa kanilang sariling kasiyahan, na nalilimutan ang tungkol sa katarungan at katuwiran, pinili ang kawalan ng batas at anarkiya. Ang pandaraya sa pananalapi, panunuhol, katiwalian at maging ang hustisya ay nahawahan. Kahit na ang mga kaganapang ito ay naganap dalawang libo pitong daan taon na ang nakalilipas, ang mga pagkakatulad sa modernong lipunang kanluran ay kapansin-pansin. Sa mga templo ng Bethel at Samaria, ang mga mananamba ay nakipagrelasyon sa mga patutot, kapwa lalaki at babae, na nagkakamali sa paniniwalang ito ay kukumbinsihin ang Diyos na pagpalain ang kanilang mga pananim. Karagdagan pa, nagtayo sila ng gintong guya sa Bethel, isang malinaw na paglabag sa banal na utos laban sa mga larawang inanyuan. May karapatan ang Diyos na magsimulang muli sa isang bagong tao, ngunit nakaugnay siya sa mga tao ng Israel. Determinado siyang panatilihin ang alyansa na ginawa niya sa kanila. Gayunpaman, hindi niya maaaring baliwalain ang kanilang pag-ugali at magpanggap na walang nangyayari. Ang unang sinabi ng Diyos kay Oseas ay may direktang epekto sa kanyang sariling buhay. Ganito madalas kumilos ang Diyos. Marahil ay mas gusto ni Oseas na bigyan siya ng Diyos ng mensahe tungkol sa iba. Gayunpaman, bago makapagsalita ang propeta sa bansa, kailangan muna niyang makinig sa Diyos. Ang salita ng Diyos para kay Oseas ay hindi madali. Sinabihan siyang kumuha ng isang puta bilang kanyang asawa. Bakit ibinigay ng Diyos ang utos na ito kay Oseas? Dahil ang mga tao ng bansa ay nakagawa ng isang seryosong gawain ng pangangalunya sa pamamagitan ng pagtalikod sa Panginoon. Sa pamamagitan ng utos na ibinigay kay Oseas, ipinakita ng Diyos ang isang paulit-ulit na larawan sa Lumang Tipan. Sa larawang ito, ang Panginoon ay asawa ng Israel, at ang kanilang talamak, marubdob na pagkahumaling sa mga Diyos-Diyosan ay maihahambing sa pagnanais ng isang mangangalunya. Ang kanyang mga tao ay hindi tapat tulad ng mga patutot. Ang malinaw na ilustrasyon na ito ay nagpapaunawa sa atin kung ano ang dapat madama ng ating pagsamba sa Diyos-Diyosan at paghamak sa Panginoon. Kapag inilalagay natin ang anumang bagay kaysa sa Panginoon, nasasaktan siya sa parehong paraan na ang pagtataksil ay nakakasakit sa isang inosenteng asawa sa isang pakikipagrelasyon na nangangalunya.
Sa pag-utos kay Hosea na pakasalan ang isang patutot, inilagay ng Diyos si Hosea sa posisyon na maramdaman ang kanyang nararamdaman at hindi iyon magiging kaaya-aya. Para sa metaporikal at masiglang simbolo ng pakikiapid ng Israel kay Yahweh, nagpakasal si Hosea sa isang patutot. Si Gomer, ang asawa ni Oseas, ay palaging hindi tapat. Siya ay nagdadalang tao at inutusan ng Diyos si Oseas na bigyan ang kanyang mga anak ng mga propetikong pangalan na nagsasabi ng paghatol ng Panginoon sa Israel.
Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.